Eloisa, kamusta? Parang nakita namin nung trade launch na paglabas na paglabas mo ng PDD, meron ka na agad dila sa with Jane. Yung nasa nga yan kailangan kita. Ano magiging role mo doon balik? Uh, ako po si uh, um, uh, Bea po. Ako po yung magiging anak ko ni Dina po. Dina. Uh, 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 kamusta naman? Nag-start na Nag ka kayo ng trading or something? pa po. May content workshop pa lang po. Sabi mo nun, na paglabas na paglabas ng PBB, meron ka agad na project. Siyempre po, masaya po ako kasi, ano po, pinagkano ko, parang pinili po nila ako, sabihin ko, nakita po sila sa akin potential na baka magawa ko yon, or magagawa ko yun. Kaya, yun po, hindi ko na po po sila pipipuhin, kaya gagalingan ko. Na-expect mo ba na paglabas ba sa PBB eh, magiging artista kayo instant artista ka agad? Hindi po, kasi ano, yung pero uh, kayo po sa meron po kaming hindi po ano yung nabago sa buhay mo after PB? Ayan uh, nga po, Mas, madami na pong okay. naging kaibigan ko. Kaibigan? Sino, umaga magiging partner mo din sa series si Joshua? Love din ba kayo? ni Don? Oh, team kayo Don. <laughs> parang ayaw mo. Abangan niyo na lang po. Pero ano, ano bang slot sa'yo? After nyo na paglabas ng PBB. Kung paglabas niya ng PBB, kayo yung ni Love Team. Kung baga, natuwa ka ba noon na hindi ka natuwa noon kasi parang... Mag-stun yung dalawa ngayon. Mag-ibigin ko. Friend. <laughs> Kamusta kayo ni Jane? Makakasama mo siya? Oh, Ako, okay naman po. Okay.